Alright mga idol, update lang sa balete. Ito na yon. After seven days, nag-start nang mamatay yung ibang uh, mga balete mga idol. Oh. After natin malagyan yung kanyang ugat ng herbicide na Roundup. Yan, problema mo ba mga idol? Itong balete. Yan, kaganyan oh, na nasa African. Sobrang hindi yan ma-harvest. Ito din, hindi din ma-harvest dahil sa kapal. So gagawin natin, pababagsakin natin yan gamit itong Roundup na herbicide at saka tubig. Yan. So timplahin lang natin one third or thirty percent na proportion ng Roundup plus tubig. Yan. So isang litro na uh, tubig plus kalahating litro na Roundup. Lalagay po natin yan sa punuan mga idol. Yan o. So kung kaya ng Roundup patayin yung mga damo, kaya niya ring patayin yung mga balete na yan. Okay na yan siguro. So watch after mga one month, mag-update po tayo dito mga idol. Yan, ito yung titirahin natin. So ang gagawin natin, ipasipsip lang natin gamit tayo nitong uh, rubber band. Ito yung rubber band natin. Yan, at saka cellophane sa ice. Yan o. Ang gagawin natin, kuha tayo ng cellophane sa ice. Lagyan natin ito. Tubig with herbicide. Okay. Ganyan lang. Marami na nga ito eh. Tapos, putulin natin yung ugat ng balete. Ito. Makita niyo po ito. Tingnan niyo. Yan. Putulin natin yan. Yan. Tsaka, dito, isiksik yung herbicide. Yan. So, watch after one month, usually laglag na to. Yan, ganyan lang siya mga idol. Tapos, itali lang natin ng rubber band. Yan o. Yun. Alright. Ganyan lang siya. Hopefully, mamatay na yan siya. Mahirap kasi ito patayin. Pareha lang sila ng ugat.
Yan, parang dumami yung tubig. Yan, maganda talaga kung mga El Nino pa kasi sipsipin niya to. Pero ngayon, parang dumami siya. Oh. Isang punuan lang ito. Ito kasi yung uh, papunta sa pinakataas. Ito yung pinaka-major niya na ugat. Okay, pangalawang lagay natin. Ito, dami kasi. So, hindi nalagaan. Ito siya na pamuel. Ang daming mga balete, puno ng balete. Kaso, hindi po to siya matanggal-tanggal mga idol dahil naka uh, enclosed or nakayakap talaga siya sa punuan. So, oh, walang way para malaglag natin yan. So, ang pinaka-way, itong round up na thirty percent, sixty percent tubig or thirty-three percent. Ganyan lang. Ganyan lang karami. Mga siguro mga ten milliliters na round up. Herbicide po to siya. Systemic po to siya na herbicide. Yan. Next, pili tayo ng magandang pasukan. Yung uh, major niya na ugat. So ito, pinakamalaking major ugat niya. So, siguro ito lang. Kasi as long as magsipsip po yan siya, kayang-kaya niya yan siya mga idol. Ah. Yan, ganyanin lang natin para maipasok natin yung ating herbicide dyan. Yan o, ganyan o, para makasipsip sa dyan. After that, lagyan lang natin ng tali or guma na lastiko. Yan, ganyan lang siya. Sisipsipin na po niya yan siya mga idol. Okay, next. Ito, oh, sobrang kapal oh. Yan. So, dito naman ang major niya na ugat, ito. Basta lagi nyo tandaan, ang pinaka-major niya na ugat ang inyong titirahin. So, tingnan nyo. Yan. Yan mga idol, oh, naubos niya na oh. Nilagay natin, oras lang, ubos na agad. Wala nang laman oh. Yan, hopefully maubos at mamatay na yan oh. Grabe naman oh, tingnan nyo sa taas natin oh. Sobrang kapal. So, ito pa rin, naglalagay po tayo. After an hour lang, ubos niya na. Yan.
Okay mga idol, ngayon after four days na naglagay natin ng Roundup sa punuan ng balyete. Yan, tingnan nyo po, nalaglag na yung mga dahon nila oh. Yan, at saka nag-start ng mag-yellow yung uh, pinakataas niya. So siguro weeks from now, uh, mamamatay itong balyete. So ito yung ginawa natin, follow up lang natin yung paglagay natin ng Roundup dito sa punuan niya. Oh. Yan oh, nasipsip niya na yung uh, Roundup na nilagay natin. Saka dito, tingnan niyo po oh. Yan, sobrang dami na niyang mga dahon. Siguro uh, after a week, uh, ubos na yung dahon. Yun nga lang, isang punuan na yung nilagyan natin or isang ugat. Ang hindi natin anticipate, baka maraming puno ang meron dyan. So yung mga nakahigop ng uh, herbicide, yan, nalaglag na yung mga dahon. Tingnan niyo po. Yan. Pero may bandang dito na green na green, baka ibang punuan. So baka hindi natin nalagyan yan siya ng herbicide dito. So magdagdag po tayo mamaya. Yan oh. Ito na yung mga dahon niya na nalaglag. Start na siyang mamatay. Yan. Yung Roundup natin oh, naubos niya ng sip-sip. Siguro another ugat yung hindi namatay dyan sa taas. Saka ito, tingnan niyo yung mga maliliit. Nag-start na siyang mamatay. Oh? Yan, no? Start na siyang mamatay. Oh. Yan. So yun lang ang nilagay natin, Roundup na herbicide sa punuan ng balyete. Yun lang yung update natin after four days ha. So mag-update pa po ulit tayo after uh, a week siguro. Thank you.
Alright mga idol, update lang sa Balyete. Ito na yon. After seven days, nag-start nang mamatay yung ibang uh, mga balyete mga idol. Oh. After natin malagyan yung kanyang ugat ng herbicide na Roundup. Yan, ganun din dito. Kung mapansin nyo, yellow na. Naglalaglag na yung mga dahon niya mga idol. Yan. Pero yung iba, hindi pa kasi syempre, hindi lang isang balyete pala na punuan ang meron sa palm oil. So kung dalawang punuan, dapat dalawang ugat din ang malagyan natin. Like ito, tingnan niyo po. Yan, nag-start na po siyang mamatay mga idol. Nagye-yellow na, andito na yung mga dahon niya, nalalaglag. Ito yung ugat na nilagyan natin ng Roundup herbicide. Oh, wala na oh, wala nang laman. So thirty-three percent Roundup, sixty-six percent na tubig ang composition ng Roundup nating nilagay. Yan oh. Puro dahon na. Yan, makita niyo po sa likuran ko. Start na siyang mamatay mga idol. At saka yun po. Oh. Yun. Ito. Yan oh, nag-yellow na siya mga idol. Yan, yellow na. Oh, namatay na nga yung isa oh. Ito, tingnan